Oh my God! <laughs> Oh, totoo na talaga to! Woo!
Dahil hindi pa rin ako makaget over at hindi ko pa siya nabubuksan dahil bukas na lang daw, iba-vlog ko daw siya. Itatabi ko muna siya sa pagtulog. <laughs> Oh my God. I still can't contain my happiness. So I'm going to sleep with it beside me. So guys, abang-abang focus.
So, hi everyone. Welcome back to my channel again. And this envelope really still not yet open. <laughs> um, I don't know when did I receive this exactly, because um, that was, anong araw ngayon? Friday, um, Miyerkules. Miyerkules nung nahanap ko siya doon sa uh, kasama ng mga old newspaper sa ibaba ng aming mailbox. Hindi ko alam kung tinanong ko naman si mister ko kung siya naglagay doon. Sabi niya hindi daw. Kasi otherwise, sabi niya pag nakita, nakita niya naman yung pangalan ko dyan, ay ilalagay niya talaga dito sa taas. Ngayon, ewan ko baka yung postman, akala niya flyers lang. And or baka nakasama dun sa mga newspaper na ipit. And when my husband put the newspaper down, nakasama ito siya kasi manipis lang. Ah, uh, ngayon ay bubuksan na natin itong si Google AdSense. To think guys na kasi sabi dun sa ano, uh, sa Google AdSense ko, October sixteen pa nila ito pinadala. So I was like, oh, it's almost two weeks and it's still not hit here. And every time na magbukas ako ng mailbox, pag ako yung nauna, May video-video pa talaga ako kasi nga excited. Tapos yung pala doon ko lang siya mahahanap kasama ng mga old newspaper na itatapon na. Diyos ko, muntik na siyang, muntik pa siyang maitapon, <laughs> guys. Muntik pa siyang maitapon. Buti na lang, inisa-isa ko talaga. Kung hindi, lagot. Wala. Magre-request tayo ng panibago. So ngayon, bubuksan na natin ito. Um, ito ang gilid-gilid. Tanggalin. Mukha akong doktora, guys. <laughs> Nagbihis na ako kasi papasok ng trabaho. Para diretso na. Oops. Baka mapunit. Oops. <clears throat> Ayan na, guys. Ito pa? Tatanggalin pa ba to? Ay, hindi. Okay na to. So, ba't lagyan dito? Ganyan lang. Tapos, pag ganun. Aha. Nakadikit pala siya. Oo. Hinay, hinay. Ah. Eh? Ah. Pwede pala siyang punitin dito. Nagpakahirap pa ako. Ay, nako. Wala sa bundok to. <laughs> Meron pala dito eh. Na-excite lang. Na-excite lang. So, step one. So, ayan na siya guys. Ito yung itsura niya. Um, pakita ko sa inyo. Tatabunan ko lang yung kanyang, ayan siya. Oops, hold on. Ito yung hitsura niya. Ayan. Yan yung hitsura niya, guys. And yung pin is yung tinabunan. Ito siya.
Your Google AdSense personal identification PIN number. Welcome to Google AdSense to enable payment for your account. Please follow the steps, okay? Uh, uh-huh. Uh-huh. Account information, then click verify address. Step four, enter. Okay. So, gawin na natin to. <clears throat> And here, ikot natin yung camera para makita yung um, computer. Para kita yung computer. So, um, yeah. Gawin natin to. Um, uh-huh. Google AdSense. So, ayan. Um, magsa-sign in tayo. Um, yeah. Alright. So, ayan na siya. Um, mabuti pa siguro, uh, putulin natin to and ikot natin yung camera. Uh, andito na tayo. Um, your billing address daw, verify your PIN. Um, oh, kita pala. Makikita pala ang numero. Um, ano na lang. Lipat ulit natin. Lipat lang ulit natin kasi nakikita pala kapag pinipindot yung numero. So, okay. Submit. <clears throat> um, hmm. Ano daw?
Verified na. Um, dito, payments. Hmm. Manage payment. Um, yeah, okay na. Okay na. <clears throat> Okay na, ah. Wala pa lang siyang update. So, okay. So, yan lang guys. Ganun lang. Ganun lang siya kasimple. Eh. Tapos ito, tingnan natin to. Bukas pa yan. On hold kasi not yet verified pa daw. Kaka-verify pa lang. Maya, maya, maya pa yan siguro mag-a-appear. Or baka bukas pa. Um, then, balik ulit tayo dito. Oh, hindi pa siya nag-a-update. Nasa sixty-four pa rin siya. sixty-four point three zero francs. Um, by ano pa yan mag... Um, by November five pa yan mag-a-appear yung another update kung magkano ulit ang pumasok doon sa ating AdSense. So, yun lang guys. Ganun lang yun. Ganun lang kabilis. Ganun lang kasimple. Simple. Si Lolo Simple. Okay na. Okay na. So, i-log out natin siya. And I am going to check the other one. Mm, kasi nga, diba, dalawa yung ating, use another account. Yung ating channel na na-monetize. And iba naman yung kanyang revenue and AdSense. Um, yeah.
Yes, that's me. <clears throat> Mm, ito naman yung pangalawa. <laughs> Ahay, one point five eight pa lang yung kanyang revenue. Dollars. Unlike yung sa kabila, malaki-laki na. Naabot, actually naabot niya na yung ano eh, threshold. Ito ano pa lang, one percent pa lang yung naaabot niya. Pero anyway, aabot din yan. So, log out na din siya. And yun guys. Itong itsura niya sa kabila. And then, ito naman siya sa harap. Tabunan lang natin. Ayan. Ayan siya. So, okay na. Itatago ko to at ipalalaminate. Kasi highlight to natin bilang mga YouTuber, diba? So, itatago ko to. And gawin ko siyang souvenir. Okay. And then, check natin yung ating channel. Kung kamusta na. Mm. Ay, naka-sign out pala. Sign in muna natin. Ito yung live natin kahapon. Mm. Hindi ko ma-get. So, um, like YouTube Studio. <clears throat> Okay. So, yun lang mga langking. Tapos na tayo. Tapos na tayong mag-update ng ating um, pin. So, we are just waiting for the next um, update kung anong susunod na pakulo na naman ni Lolo after nito. Mukha akong doktor, nakaputi. <laughs> Aabangan natin yung kasunod na update ni Lolo after nito. Um, ano daw? Congrats, your self-certification ratings are accurate, so you get faster monetization decision when your systems decision when our system need more time. We've introduced a new checking icon to let creators keep track on progress. Okay. Okay. Um, yeah. So, yun nga guys. Uh, ulit, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aming channel. And gusto ko rin pasalamatan yung aking tropa na laging nakaantabay. And sana lahat kayo, lahat tayo ay maabot kung ano man ang naabot ko ngayon. Magtulungan lang tayo guys. And for sure, um, sooner or later, you guys will be also a monetized channel and you'll be opening on your own envelope of your Google AdSense PIN. So guys, thank you very much. Mwah, mwah.